Gusto mo ba ng negosyong tiyak na bibilhin ng mga customer? Yung tipong simple lang ang pagkakagawa pero binabalik-balikan dahil sa sarap. Why not itry mo naman itong ganitong luto sa turon? Once matikman to ng mga customer mo, nako, tiyak na babalik-balikan ito dahil sa sarap. Tara, simulan na agad natin. Dito po ay meron tayong mga nabiling kamote. twenty pesos ko lang po nabili ang kalahating kilo ng kamote. Kahit ano naman pong kulay ng kamote ay pwede naman po dito guys. Pagkabalat ng kamote ay huhugasan naman natin yan ng dalawang beses para mawala ang dumi na nakakapit dito sa kamote. After niyan ay hahatiin na natin itong mga kamote sa maliliit na piraso para kapag niluto natin ito ay madali lang po itong lumambot. Pagkahiwa-hiwa ng mga kamote ay pwede na natin itong lutuin. Bali, i-steam lang po natin itong mga kamote ng fifteen minutes hanggang sa lumambot na ang mga ito. Habang hinihintay natin lumambot ang mga kamote, ay babalatan na natin itong mga saging na saba. Galing lang po sa ref ang mga saging natin dito guys. Medyo maitim lang po ang balat niyan pero okay na okay pa po ang laman niyan sa loob. Pagkabalat ng saging ay hihiwain naman natin ang mga ito ng pa-lengthwise tulad ng nasa video. Bali sa isang saging, isang hiwa lang po ang ginawa natin dyan. Pero kung medyo malaki-laki po ang saging, pwede po ang dalawang hiwa dyan para ma-maximize din natin ang ating income. Kapag natapos na tayo sa pag-prepare ng saging, ay balikan naman natin yung pinalambot na kamote. Kapag lumambot na ay pwede na natin itong hanguin at palamigin. Since na-prepare na natin ang mga sangkap ng turon, ay pwede na tayong magsimulang mag-assemble. Kumuha lang ng isang pirasong lumpia wrapper at saka maglagay ng two to three pieces ng pinalambot na kamote. Durugin lang natin ang kamote dyan gamit ang tinidor. Bali, ang gamit po pala nating lumpia wrapper dyan is large size. Pagkadurog ng kamote ay maglalagay din tayo dyan ng hiniwa-hiwang saging. Patong lang natin yan sa ibabaw nitong durog na kamote. Then lalagyan natin yan ng condensed milk sa ibabaw. Dito na tayo kukuha sa condensed milk ng ekstrang tamis at milky flavor para mas sumarap pa itong gagawin nating turon. Drizzle lang natin yan sa ibabaw nitong saging. Mas maraming condensed milk, mas masarap. And last ay maglalagay tayo dyan ng grated cheese sa ibabaw. Mas lalo pa nating pasasarapin itong special turon gamit itong grated cheese. Siyempre, kapag ginawa nating special ang mga paninda natin, tiyak talagang babalik-balikan ito ng mga customers natin. Matapos malagyan ng keso sa ibabaw, ay pwede na nating i-wrap o ibalot itong special turon natin. Dapat po ay properly sealed ang bawat dulo nito para hindi lumabas yung mga pinalaman natin sa loob. Kung nakaabot ka sa part ng video natin ito, it means na interesado ka sa recipe natin today. Kung sakali pong magugustuhan mo itong special turon natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin at mag-iwan ka na din po ng comment na, "This is the best special turon." Maraming salamat po! Bali dito guys, papahiran lang natin ang dulo nito ng tubig para maklose na natin itong ginagawang turon. Ulit-ulitin lang po natin ang procedure na ito hanggang sa matapos tayo. Dito naman sa isang kawali ay nagpapainit na tayo ng medyo may kadamihang mantika.
Set lang natin ang apoy sa medium heat at kapag uminit na ang mantika ay pwede na nating ilagay ang lulutuing turon. Ang goal lang naman natin dito is maging golden brown lang ang kulay ng bawat side nitong turon. And once naging golden brown na ay maaari na natin yang hanguin. And there you have it guys, ready to serve na itong masarap at super special na turon recipe natin. Tag mo na din ang mga friends and loved ones ninyo at subukan nyo na din gumawa nito. Maraming salamat sa panunood! Bye!